Ribit.
Kunin ko lang doon.
Oo, hindi pwedeng hindi mo iribit. Yan kuya kasi hindi yan mapupukpok eh, masisira eh, eh dito.
Ah, di, ano rin, malakas, malakas, malakas mano sa ano, silicone.
Ha? Tuklap na? Tuklap na? Ah, sige. Doon sa ano kuya, doon sa pababa. Dandahan ha. Huwag kang umapak sa ano kuya kay baka mag-ano.
Wala pa mga ano, oh.
Pero super naman walang tulo dyan kuya eh.
Wala.
Oo, kaya umapak ka lang sa may pako kasi walang ano yan, walang problema dyan.
Nagdaanan pala dito eh.
May naiwan na hagdanan?
Hindi, yung ano, design.
Ay, oo, meron. Fire exit yan dyan.